Yan, good day mga kabayan, sa mapagpalang araw. Reaction video tayo patungkol dito sa Chocolate Hills na nilagyan ng swimming pool, no? At ang nakapagtaka, sino ang nag-approve at ang uh, anong naging papel ng D N R dito, no? Sila ba ay may kinalaman sa naganap na gawain nito? Itong, uh, ito ba, ito bang uh, ilan sa mga nag-asikaso nito at uh, at nabuo yung plano na to na gawing uh, isang uh, naglagay ng isang uh, swimming pool at ang mga cottage kung saan uh, talagang uh, ginawa nila na kung ano ang hindi dapat na gawin sa uh, preserve na ating uh, historic place, no, na matawag mga Chocolate Hills na maganda at uh, kung saan ka tumingin, makita mo talaga na napaganda. Pero nilagyan nila ng isang uh, siguro mas nice pa, mas nice pa nila uh, pagandahin, no? At ayon sa ating mga netizen, ito yung kanilang mga kat, uh, katanong. Ayan, at itong nakakatawa sa mga ano, maganda na siya sa Senate at Congress hearing. May mag-wheelchair na naman sa akusado. <laughs> Yan ang mga kita nyo, yan ang mga katagang nga sinasabi ng ating mga netizen, netizen, no? Maganda na siya sa Senate at sa Congress, no? Ayan. At meron pa yan, no? Marami pa, marami pa mga nagkatanong ng ating mga netizen. Ito, mamaya babasahin natin. Ayan, if totoo man ito about sa Chocolate Hills, may possibility naman mawala ito sa UNESCO, sa World Heritage Site, kasi bakit nilagyan ng resorts o hotel? Pinipreserve nga iyan for the tourist attraction, hindi for pleasure. Teka, teka, naku, need nito mag- mag-explain ang mga taong nasa likod nito. So mga kababayan ko, no, uh, dapat talaga mag-explain ang mga taong nasa likod nito. Kasi biruin ninyo, ha, uh, pinipreserve ito bilang isang heritage site, no, sa UNESCO. Tapos ginalagyan nila ng uh, hotel at uh, resorts na kung saan na hindi dapat, nakarapat dapat lagyan, no, for the tourist attraction, hindi for the pleasure. Teka, teka nga, di ba? Ayan nga ang ating mga kababayan, ayan ang mga katanungan. Bakit mayroong swimming pool dyan at ba't mayroong mga cottage, no? At sino ang nag-approve niyan, mga kababayan? Bakit nagkaroon ng ganyan mga uh, attraction dyan, no? Na kung saan na pinipreserve nga yan for the UNESCO sa heritage, no? Ika nga pinakamatagal, no? Matagal na kasaysayan ng ating uh, ating lipunan, no? Kumbaga sa ano, ninuno, ninuno, ninuno natin na sila nga nag-preserve niyan, uh, nagpaganda niya, no? Ika nga hindi ginalaw yan sa mahabang panahon. Tapos ngayon, sino kaya ang may pakana niyan? Uh, ayon sa ating uh, mga netizen, no? Nakakalungkot mag-isipin mga kababayan, ito ang sinapit ng ating uh, Chocolate Hills uh, sa kabila ng uh, pag-iingat ng ibang mga ating mga heritage uh, upang uh, maging preserved. Pero ito, kayo nang bahala ang siyang humusga mga kapatid, no? Ano man ang uh, kalalabasan ng mga magiging investigasyon dyan, no? Sabi nga sa isa sa mga ating netizen, nasabi, maganda na siya sa Congress at sa Senate, no?
At magdadala na rin ng wheelchair. Ayan, ito kapatid, no? Ikaw na nakakalungkot, no? Ikaw na... At ngayon, malamang kapatid, no? Ikaw na nakaisip niya ng iyong mga kasamahan, ang kung sino man ang uh, nagpakulo, nagpakana niya, no? Na nagpasimuno ng uh, paglagay ng uh, isang uh, resorts dyan at hotel dyan sa Chocolate Hills na kung saan ay ngayon na uh, nagba-viral siya, no? Uh, napag-uusapan siya. Bakit ninyo naisipan ng ganyang bagay, no? At ano naging papel ng D N R dyan at ng L G U, ng local government sa ginawa ngayon ng, uh, ng, uh, ng developer na yan, no? Kung, sa, kung sino man nagkumontrata niya, no? At ano ang naisip niya, no? Hindi niya alam na yan ay malaking uh, dagok ngayon sa kanilang problema. Malaking uh, problema ang kaharapin nila na sa ginawa nila uh, sa ginawa nila sa isang uh, World Heritage natin, no? Isa sa mga heritage natin na talagang uh, makikita mo nga nasa history na nga, di ba? Nasa libro na ng ating mga mag-aaral. Ano ang pinakamagandang, pinakamagandang destination sa atin sa Pilipinas? Isa yan sa pinakamagandang tanawin, magagandang uh, pasyalan, no? Na nandiyan ang iba't ibang mga hayop na makikita natin ngayon. Ayan, nagkaroon ng resorts yan. Maaari sa kanyang palagay, maaari sa kanyang amo o sa kanyang big boss, eh maganda yung naisipan nila. Pero ika nga, heritage yan, no? Uh, laki, laki, magiging malaki uh, problema kailangan harapin dyan. Uh, sino kaya ang mag-suffer niyan, no? Ito kaya ito? Ito kaya itong, uh, ito kayang lalaki itong mag-suffer niyan. Sasagutin nila yan kasi kasama kanyang mga boss, kasama kanila mga, kung sino man kanya nasa likod niyan, no? Kaya mga kababayan ko, kayo nang bahalang humusga kung ano ang sasabihin nila pag sila pinatawag na sa Senate at sa Congress, no? Upang uh, dumalog sa kanyang uh, hearing, no? At ano ang kanilang magiging uh, ang D N R natin, ano magiging papel dyan at bakit na-aprobahan yan. Ito muli, maraming maraming, yan muli at uh, maraming maraming salamat sa wala ninyong pag, walang sawa ninyo pag-support kay Yohann Shin T V, ang updated for uh, today, no?